Kaya mo ba mag-slide? Oo naman. Dolphin dive pa nga eh. <laughs> Ano height mo ngayon? five nine. Di na, ang hirap din kasi pag halimbawa, nung di ba lately nag-volleyball ako. Pag matagal kang di naglalaro ng volleyball, may maninibago ka syempre. Yung talon, yung talon ko hindi hindi na ganong mataas kasi hindi hindi naman ako tumatalon everyday. Puro sayaw. Pero yung mas napansin ko, mas bumilis ako kasi sa training namin ng B G Y O. Mas more on agility tsaka stamina. Yun yung na-improve. Pero yung, yung talon, yun yung nabawasan kasi hindi naman ako gaan, gaanong tumatalon ng tumatalon. Unlike before. <laughs> Stamina mina. Mas matangkad sa'yo si Aki, be. Mas matangkad ako ng half kay Aki. <laughs> five nine ako tapos siya ata five eight and a half ata. Pero hindi ko pa na-check ngayon, pero sabi ang daming nagsasabi tumangkad daw ako. So hindi ko pa ulit na-check yung height ko kung five nine pa rin ba ako or five nine and a half or five ten. Pero marami nagsasabi tumangkad daw ako. Hindi ko sure. Basta yun na yun. <laughs> Ano secret sa pagtangkad? Di ko din alam eh. Akala ko mag-stop na din ako sa pagtangkad eh. Pero ang dami nagsasabi, tumangkad ka, tumangkad ka. Hindi nagulat ako. Pero feeling ko, ano din yan. Kail-, kailangan mo lang din talaga ano, mag-exercise palagi, stretch, stretching, feeling ko isa din sa factor na nababanat din kasi yung, yung muscles tsaka mga buto mo. So, pag nai-stretch siya, mas humahaba ka pa ganun. Kada birthday <laughs> tumatangkad. Hindi totoo yan. Totoo yan, try nyo. Stretching kayo tuwing umaga. Hindi ko na, hindi ko na talaga sure kung ano height ko eh. Stretching reveal. Ha, ano, yung usual stretching naman yung ginagawa namin.
Basta yung i-stretch nyo mula ulo hanggang paa. Hanggang daliri. Basta hanggang hanggang sa ma-stretch nyo lahat, okay na yun. Parang giraffe. Hindi naman split. Parang half split pwede. Mga ganun. Oo, may pag-asa pa yan guys. Huwag kayong mawawalan ng pag-asa. <laughs> Dasal lang. <laughs> Fruits ba secret? Oo, yun yung secret ko. Ginagamit mo pa rin, pa rin yung coffee machine? Oo, ginagamit ko pa rin hanggang ngayon. Pero pag, pag ano, nagmamadali, hindi. Pero pag yung halimbawa, nandito ako sa bahay, yun yung ginagamit ko. Parehas tayo ng pwesto, tres din ako. Laro tayo minsan, no? Perry Pew. Pew. Sa Makati. Hindi, parang one time lang ako nakapaglaro sa Makati eh, kasi dun yung may play. Pero nung last time, sa, sa Q C lang yun. Ano fav flavor, flavor mo sa coffee? Yung ngayon, favorite ko, yung barista drink. Iced Americano with white mocha and no water. With uh, sub-breve. <laughs> Nakakailang kape ka sa isang araw? Isa lang. Hindi ko ginagawang dalawang kape sa isang araw kasi ayoko masobrahan. Kasi yung in-order ko malaki na eh. So, enough na yun siguro. Tsaka lagi ako nagkakape pag before akong mag-training kasi para yung mapawisan ka. Minsan kasi masama din yung iinom ka ng kape tapos hindi ka, hindi ka naman gagalaw. Hmm, hihiga ka lang o matutulog.
Oo, masama yung ano, sobra sa kape. Kasi yung kape nakaka-dehydrate yan. So, kailangan mo uminom ng maraming tubig pag magkakape ka. Kailangan mong mag-rehydrate. Kasi mas marami yung mababawas na tubig sa katawan mo eh. Oo. Hindi naman naging problem sa akin yun kasi sobrang lakas ko din uminom ng tubig. As in, pag-training ata, nakakatatlong tumbler ako na na-refill or dalawa. Tapos, sa gabi, nakaka-isang tumbler pa ata ako. Ganun. Or dalawa. Depende. Camel ka ba? <laughs> J L, nagkasya ba yung shirt na bigay? Oo, kasya. Ano, X L ata yun lahat eh. So, ano, kasya siya. Very comfy. Bakit sobrang gwapo mo na? Di naman po. <laughs> Thank you, Nairam, sa papansit canton. Sarap. Yung mga ganitong oras, pansit canton talaga eh. Ano mobile games nilalaro mo? Ano, M L. Nag-mythic ako this season eh. Tapos nag, ano, new season na. Balik na naman ako sa Epic two. <laughs> Ba- ba- babalik natin yan agad. Nung sa Toronto, nung one M X, dapat kami yung magme-makeup sa sarili namin tsaka hair. Kaso, merong pin, merong pinrovide yung one M X na ano, makeup party sa amin. So, tuwan-tuwa kami kasi marunong na naman ako, marunong na ako mag-makeup, pero nahihirapan pa rin ako i-achieve yung gusto ko. Parang, alam mo yun, parang hindi ko nakukuha yung yung look na ginagawa ni Kuya Jaime, ganun. Eh, tinuro niya naman yung same procedure, pero parang hindi ko nagagawa ng ayos. <laughs> Hindi, hindi kami nag-makeup. Pero nung ano, nung nag-busking kami doon sa Toronto, ako lang nag-makeup tsaka nag-ayos ng buhok ko, yung nagkulot, ako lang yun. Tinuruan ako ni Kuya Jaime. Tapos sinend ko sa kanya, in-approve niya. Yan, ako lang nag-makeup tsaka buhok doon. Pag lalaki naman, konti lang naman yung kailangan eh. Kasi mas okay na natural look lang. Ang pinakamahalaga lang sa akin kasi yung sa mata ko kasi singkit ako. Kailangan magmukhang malaki yung mata ko. Tutorial next Kumu. Ayoko, nakakahiya. Hindi pa ako sobrang... Baka may mga mali pa akong ginagawa. <laughs> Yung massager nakita mo na nagamit. Ay, nakita ko na yon. Pero hindi ko pa nagagamit. Gagamitin ko yan pag yung talagang sumasakit na yung katawan ko.